Unboxing. Unboxing si Papa Val. Kailangan may video para ipakita niya sa seller.
Ah.
Ingat pa yung daliri mo. May free pa.
Ah, ano to? Yung tile.
Ha?
Yung vibrator.
Sorry?
Yung tile. Mabait yung seller nito. Maingat siya. Ilagay yung ano, para hindi mabasag yung kaha.
Hmm. Hmm.
Hmm.
So, siyempre, kailangan protektahan niya talaga.
Ah. Yun, very good.
Ah, tos?
Mm.
Oh, baka malaglag naman.
Hmm.
Oh!
Okay. Sealed na sealed. Oh. Bago pa siya.
Anong pangalan niya?
Tile vibrator.
Basahin ko nga.
Hmm.
Anong pangalan pa?
Tile vibrator po yun. Vibrator.
Tile vibrator? Yan, tingnan mo yung laman.
Hmm.
Paibaba mo na yung cover.
Yun, okay. Tama. Okay naman.
Okay na.
Oo.
Okay. Pero syempre, itatry mo pa yan.
Pero okay na.
I-check kung gumagana.
Hindi. Okay na, gumagana.
Okay.
Uh-huh.
Tile vibrator siya.
Okay.